Huwag na magtrabaho kung sahod lang ang habol mo. Mapapagod ka na, hindi ka pa masaya. Kung sahod lang ang hanap mo, mag-resign ka na. Hindi ka matututo kung laging ganyan ang mindset mo. Sahod-sahod lang, sa growth at development, wala kang pake. Favorite day mo, 15 at 30. At favorite time mo, alas 5. Lagi kang nakaabang sa oras na uwihan. Hindi ka productive kasi sariling pakinabang lang ang nasa isip mo. Unfair yan sa pinapasukan mo, maging sa mga kasamahan mo. Papasok ka lang kasi bayad ang araw mo. Hindi ba sumagi sa isip mo na dapat masaya ka? Gusto mo yung ginagawa mo, mahal mo yung trabaho mo, at nag-enjoy ka sa workplace mo. Sa ganyan ka, good things will follow. Ang sahod, bonus, benefit, kaya ibigay yan ng boss mo as long as nakikita na worth it. Pakita mo na meron kang kusang palo at may malasakit ka sa company. Maging self-manage ka, hindi lang para sa company, kundi sa sarili mong growth. Maging habit mo dapat ang araw-araw, meron kang matututunan. Aabutin mo sa punto na ayaw ka na nilang mawala dahil asset ka nila. Real talk lang, mga ma'am sir, ang mga employees, naghahanap yan ng maayos na mapapasukan kumpanya. Ganun din ang mga kumpanya, naghahanap din ng maayos na employee.